Napantay man yung tikapukan nga baka ditoy SFC Market. Aramidin tayo nga ata-ata. Dimawa takbay tinayon na nga puspis nga papait. Welcome to my vlog mga kabagis! Tumiro tayo man ti ata-ata dito tinaimas nga almusar dito Chinwine Ilocano. Let's go mga kabagis! Habang yung iwaak dito yung lasag tibaka, tuwalya kundi dalim ket kaya't kumit nga kablawan dagito'y eh. masugid nga followers tayo ti Kabagis Edward TV. Shout out kini Nigel Kiban from Sibilia, Bitoy Toybits Cortez. Hintayin mo yung request mo na kinilaw na hito. On the way na siya. Kini Kabagis Francisco Flores nga nagatidog nga nagnanam. Shout out sa'yo Kabagis. Kini Renz Bustilius from Santa Cruz, Ilocosur. Kenny Antoinette Victory from Singapore. Ikanak kanuti wasabi no sumangput agyaman kabagis. Kablaawak met ni James Kim Kimayong from Pugu LU. Agapukin ni Lansaak Taulum. Ken siyempre, kenny Benji Avena. Agapukin kini Joy Marine La Quadra. Shout out sa inyo mga kabagis. I love you all todo todo from the bottom of my heart. Naitan ka ba agis ni? Narami din tayo ata-ata nga kapuros fresh na fresh. Ibag-baga ito yung bashers nga na ito yung kanong ata-ata nga Makaala ka ti lapat-lapat mo. Cannibal kanong ti ilukano, kanong. Kunanda pa agibagan nga at kung ano lahi ng mga vampira ng il Ilocano, makamukha ito ng mga kabagis. Basta importante ang paborito ng Ilocano dahil ito atatang First bite mga kabagis! Mmmmm! Oh. Pirmis solid mga Nagtanam! sa ka Bitin. Di e mas ngayon dito yung kabagis, albusar. Eh, mas pa dito yung pulutan, kabagis. Lalo oh. e na na dos por dos mo. Na, pero may nagnanam. Mm. Pero may mga kabagis. Nakapastrong! nag na yeah.